Hello A'TINs! Dahil na-featured at kumanta ng GENTO ang S B nineteen in just single take sa First Take Japan, bumalik sa Line Music Japan, isang sikat na music chart sa Japan, bumalik sa chart ang GENTO ng S B nineteen at ito ay number six agad at naging number one. Kaya naman congratulations sa opportunity at, ah, maraming salamat First Take Japan sa pag-imbita sa S B nineteen bilang, ah, Pilipino nakakanta ng kanilang GENTO in just single take sa First Take Japan.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life.